Eh, dyan lang. May dala kang toothpaste.
Ako wala dala toothbrush eh.
Oo, meron ako.
Ito si Momon. Ang titi niya ay kung ano ang laki ng katawan niya, yun ang niliit ng kanyang toot! Ito naman si Raymond. Kung ano ang tinanda niya, yun din ang itinanda ng kanyang toot!
Sakit. Ang aming cameraman, si Rico.
Si Jerdy Perez.
Rico Suave. Eh, hindi. Rico Borromeo pala.
Nangambabasa yata siya.
Pepe.
<laughs>
May pepe ka ba?
Si Raymond, ay si Momon. Kung ano, anong laki ng kanyang Messi, Messi! Woo!
Ay. Yes.
Woo! Ay, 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 ay!
Basang basa.
Oh, yung manok, oh.
Manok pa rin, gago ka pala eh.
Tignan kayo.
Meron ako?
Go, go, go!
Kapil ako.
Lalagay ko rin ba yun?
Di, meron ako ah. Meron.
Ano yun?
Meron.
Pumalit ka maligo, Mon. Please.
Basang basa.
Puso, inihiya.
Ano sabi mo?
Nagkakaihian na po. Nagkakaihian na po.
Sabi mo si Mama
Nagkakaihian na po.
Hiya ka sa likod mo.
Ang bango!
Ang pangit mo. Parang umutot.
Eh, parang puro pula to.
Sa shampoo, pare.
Ayun oh.
Tangina, kadiri ang
Eh, ano kapal ng bulbul mo dyan?
Hindi nga kaya nipis eh.
Woo! What is that?
Hindi pa ako nag-ahit eh.
Naahit ba yan?
Bakit yung pekpek mo ba hindi? <laughs> Yung pekpek mo, Rico, inaayos mo. Oh, ang dami!
<laughs> Mon, Mon, mangulit ka, Mon!
Dahil wala. Ang konti nga lang yun.
Sorry, sorry, sorry.
Kaya natusok ako sa yero.
Bad na tayo, maliligo.
Ba't na kayo, ang puta?
Teka, papatigasan na yung titi ko.
Ay, bakla!
Ba't na?
Bad na daw, oh.
Ba't na, you know? Woo! You know? Putang ina yun. This is motherfucking scandal! Eh, oy, oy! Oy, go, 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 go! Ano, wala yata titi to si Momon eh. Oy, panchane! Ral, panchane nga!
Tayo, puke.
Kailangan pa ng panchane.
Puke sa'yo, Rico. Galing, ah.
Pinapatigas.
Naglilinis ako yung binubuhos mo sa akin dumi. <laughs> Eh, yung galing sa itaw, tapos ginanyan ko sa mukha mo.
Pinapatigas ako.
Ay, wala.
Galing ah. Nagjajakol na po si Momon. <laughs> Di na matiis. Ayan na. Ayan na. <laughs> Wow! Tama nga, hinala ko. Mukhang kailangan pa nga yan tsaniin.
Mas malaki ang titi mo rito. Eh, meron ka, pek-pek. <laughs> Oh, sa'yo. Pakita mo yung sa'yo. Uy, takot siya kasi wala siyang titi.
Hindi, pauna mo yung elephant dance, elephant dance, elephant dance.
Rico, tinigasan na ito yung titi ko. Ay, anak ng puta na yan.
Jerty!
Uy!
Sorry, sorry. Ang sarap kasi.